Hello po mga katander, mapagpalang umaga sa inyo mga Thunder. May sisir naman po ako sa inyo na, na bago kong kalap na mutya. Ayan o. Labo yung camera. Itlog po yan mga Thunder. Eh, sisir ko lang po sa inyo. Ang lakas niya, no. Nalabo kasi yung camera mga Thunder eh. Nangalap na naman tayo mga Thunder. Dito sa bukid, no. Ayan. Hindi ko pa matukoy mga Thunder kung anong itlog to. Kung itlog ng palago o itlog ng maya. Ayan. Laruin nyo mga Thunder para may alam kayo. Ay kikiyaw. Bago tayo magsimula mga Thunder, no? Uh, muli at mapagpalang araw sa inyo, no? Mapagpalang araw at magandang umaga sa inyo mga Thunder, mga viewers ko dyan, mga subscriber ko, solidong subscriber ko, mga kaantingero, mga kautol sa Haring Bakal, mga kasister, no? Happy New Year. Nangalap na naman si Utol nyo, Thunder. Yan. Ganda mga Thunder, no? Itlog ng maya siguro to eh. Na naging bato, malakas mga Thunder, no? Labo yung camera, so lakas ng aura niya eh. Pakaliwanag ko sa inyo ang bisa nito mga Thunder. Pero bago tayo magsimula mga Thunder, ay paalaala muna tayo sa mga bagong napad, napadaan sa ating munting channel, no? Bagong manonood. Ito pong videos na ito, ito pong channel na ito, ito po ay para lang po sa mga taong naniniwala ng mga anting-anting.
Agimat, laning-laning sa katawan at lihim ng karunungan, no? Sapagkat kung hindi naman po kayo naniniwala ay maaari nyo na pong skip yung channel. Atin lang po irespeto ang mga paniniwala ng mga antingero at sa mga taong naniniwala ng mga agimat, anting-anting hanggang ngayon, mga mutya ng kalikasan. At atin ding irespeto ang ating mahal na Panginoon, Diyos Amang nasa langit, makapangyarihan sa lahat, no? Papa Jesus, Mama Mary, Espiritu Santo. Yun lang po mga Thunder. Balik tayo dito sa paliwanag dito mga Thunder, ha? Itong itlog. Itong itlog na naging bato mga Thunder, ang bisa nito ay ito ay magaling sa negosyo, pampaswerte, negosyo at sugal, no? Ang tagaktak yung tiki, oh. Negosyo yan at sa sugal. Pero advice ni Utol Thunder ay huwag niyong gamitin sa sugal kasi sa masama yon. Gamitin niyo lang sa pangnegosyo para umasinso kayo at umangat sa buhay. At meron din siyang pang depensa sa mga masamang elemento, masamang tangka, masa, mga panganib, no? Mga disgrasya. Meron din siyang panlihis. At meron din siyang pangkabal at kunat sa katawan. Kasi yung yung itlog mga Thunder na bato na, ang pinaka-shield niya ay yun ang nagpoprotekta sa inyo. Yun ang aura niya na maging maging kuwan nyo, parang shield sa katawan nyo, no? Na maging depensa sa mga mga matutulis na bagay tulad ng bala ng baril, itak, kutsilyo, bangkaw, no? At paliwanag ko sa inyo mga Thunder, ang mga mutya po mga Thunder ng kalikasan ay yan po ay likas, no? Kusa pong nagana yan kapag buhay po yan. Eh kung mahina po yung aura, halimbawa nakahanap po kayo sa, minsan kasi mga Thunder, sa medyo kalapit na bayan, may nahanap tayo sa daan, no?
Na kukuha na ng tao, na hakbangan na. Pero yan po ay mutya, Matander, no? Humina lang po ang aura niyan. Halimbawa kung makakita po kayo ng sa kalsada, pulutin nyo po, Matander, sapagkat kung alam nyo mutya, tapos ipatingin nyo sa mga antingero, mga marurunong ng magbuhay ng mutya. Sapagkat yan po ay humina lang yung mutya, humina lang yung aura. Kapag mabuhay po yan ay lalakas po yan. Yan po ay kusang nagana. Gagana po yan. Kapag dala-dala niyan, suswertihin po kayo at poprotektahan yan, no? At muling paalaala ni Utol Thunder, no? Ang mga mutya po ng kalikasan, Matander, ay gabay po lamang sa buhay. Gabay po lamang sa buhay na maging gamit natin. Pinahiram ng ating mahal na Panginoon, makapangyarihan sa lahat, nasa langit, na gawa ng ating mundo. Yan po ay siya po ang may-ari ng kalikasan, kaya yung mga singaw ng kalikasan ay pinagkakaloob sa mga tao para maging proteksyon at pampaswerte at swertein sa buhay, no? Kasi wala namang mawala sa iyo kung maniwala ka. Kung maniwala ka sa mga mutya, maniwala ka rin sa Panginoon, no? Kasi siya po ang may-ari ng kalikasan. Lahat ng bagay sa mundo, siya po ang nagawa, no? Kasi doon pa rin nakasalalay ang buhay natin. At kahit may mga mutya na tayo, Matander, huwag pa rin tayong makalimot sa taas na magdarasal, na pagdasal natin na Panginoon, makapangyarihan sa lahat, Papa Jesus, Mama Mary, naway palakasin mo yung aking dalang mutya, mutya ng lupa o tubig o anong klaseng mutya. Palakasin niyo po at bigyan ng kapangyarihan sa pamamagitan ng iyong basbas. Amen. So wag lang kayo makalimot sa taas, Matander. Kahit anong mabanggit niyong dasal, dasalin sa Kanya, hilingin sa Kanya, ay papakinggan po kayo, Matander. Kasi sapagkat tinitinlang, tinitingnan niya tayo, tinitingnan ba? Siya yung nagmamasid sa atin kung anong ginagawa natin sa mundo. Kaya yung pinagkakalooban ng mamutya ay may mabuting kalooban para hindi magamit sa kasamaan, no? Yun lang po, Matander. Sana'y naliwanagan kay Matander, no? Nalabo talagang kamera, Matander, no? Sana'y naliwanagan kay Matander at Sana may nakuha ng kayong aral. Sa susunod muli na aking videos, panoorin nyo mga Thunder para may alam kayo sa mga anting-anting o mamutya. Muli at mapagpalang araw. God bless to all sa aking subscriber at followers. Sana ay suportahan nyo ang Utol Thunder Vlog. God bless to all mga Thunder.